So ito na nga, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay Biyernes Santo kaya tabi-tabi po muna yung mga hindi natin kauri. Syempre nga dahil lutuan ngayon ng mga nilalang ng biko at saka binignit, aba, huwag tayo magpahuli, magboko din tayo. Para sa akin ay simplihan lang natin yung buko natin ngayon. Huy! Okay na yan sa akin yung tudis at saka gatas kasi hindi naman handa ang pang birthday yung gagawin natin. Syempre nga dahil sa likod lang ng bahay ko tong hasyenda na to. At syempre maglibot muna ako dito baka wala nang natira sa niyog na to dahil nga sa gawang handaan ng biko at saka binignit. Huy! Eh alam niyo na meron talagang kumukuha dito ng mga aswang na hindi nila pagmamayari, oo ganon. Kaya tabi po muna ako baka matalsikan ako sa tubig ng buko na yan. Huy, anong talsik? Baka ibang klase yorn, ganon. Kaya pinapaubaya ko na lang kay kuya ang lahat. Anong Tagalog dito sa magkarit kasi hindi naman ako marunong niyan, oo ganon. Napakasarap talaga kumuha ng buko pag ikaw yung may-ari, oo ganon. Ito ang kinahinatnan pag ako talaga ay umuwi, hindi ko naman siguro maubos yung buko na yan. Huy, wag kang mabahala pa kasi hindi ko naman yan mauubos, meron ka pang kukuprasin. Huy, kaya pagbigyan mo na lang yung anak mo kasi minsan lang naman po umuwi, oo ganon. Ibang klase tong buko na to, napakabigat. Huy. So yun na nga, biniak na ni kuya yung buko. Huy, biniak, ano naman sa'yo? Ako ay natatakot pag ako ang gumawa yan, baka iba yung matadtad ko yung kamay ko. Huy, wag naman po. At ayan na nga, isa-isa ko nang nilagay sa lamesa yung buko na yan para simulan na ang pagkuskus. Huy, ganon. At diba, hindi natin kalimutan na ipunin yung sabaw ng buko na yan sa isang jar, opo. Dahil ito yung nabibigay ng lasa na buko talaga yung kinakain mo. Huy. Ito naman po guys, pag gumawa kayo ng buko, tansyahin nyo na lang po yung sabaw baka magmukhang lamaw. Huy. Kulang na lang po royal at saka domino. Oo, ganon. Simulan na natin sa pagkuskus. Syempre guys, sa pagpili ng buko na kukunin nyo, piliin nyo yung sakto lang para hindi masisira yung pangkuskus nyo. Huy. Hindi yung tipong panggata na sa biko at saka binignit. Huy, ganon. Palaging tandaan, sa pagkuskus ay dahan-dahan lang dapat para hindi mapasali yung bagol. Dahil yung parte ng bagol ay mapait yorn. Oo, ganon. Ang pagkuskus ko pa nga nito ay dapat walang matira dahil sayang naman, mahal pa naman ng kopras. Oo, ganon. Walang sasayangin dapat, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Salamat na rin dito sa kapatid kong to dahil tinulungan niya ako sa madaling paraan. Oo, ganon. Dahil hindi ko naman kaya, baka maabutan ako nito ng gabi. Ako pa magkuskus, ako pa maglagay sa jar na yan. Opo. At salamat na rin dito sa kanya dahil naisipan niyang tumulong sa akin. Oo, ganon. Dahil nga naubos ko na yung sa pagkuskus yung buko na yun. At sinimulan ko naman tong buksan tong mga lata na to. Huy, hindi katulad mo ha, plastic char. Binuksan ko na nga yung ibang gatas para nga mapadali tayo. At ayan na, unang ilagay natin itong 2 days. Oo, ganon. Dahil nga ito kanina ay meron pang tubig kaya tapos ko nang na-drain. Oo. Wow, ibuhos na natin ang lahat nating pagmamahal. Huy, yun nga diba, sabi nga nila, pag gumawa tayo ng mga lulutuin ay merong pagmamahal, char. Sunod naman nating ilagay itong Angel Evaporada dahil ito yung nagbibigay ng tasty talaga siya. Huy, char. Diba, mukha pa lang masarap na. Huy, ganon. Sunod naman nating ibuhos dyan ay ikaw kasi ang tanga-tanga mo sa pag-ibig. Huy, char. Dalawang Angel Kondensada yung ilagay natin dahil ito yung nagbibigay ng tamis. Diba, sabi ko nga sa iyo dapat walang matira kaya tilukin natin yarn. Oo, ganon. Hindi tayo magsayang kahit ano pa man yan. Oo. Okay lang naman na sinayang mo ako, magsisisi ka rin sa huli. Huy, wala talaga akong makitang ibang luwag kaya itong pangpiritong luwag na lang.
Kailangan nating hugasan kasi ilang taon na yan natambak dyan, opo. Mahirap na pag may something yan, oo, ganon. Pinapaikot-ikot mo lang ako sa ganitong paraan. Huy, char. Kailangan yung luwag natin ay umabot sa dulo dahil yung ibang gatas ay lumulugdang ng huy, ganon. Dahil nga nalagyan na natin ng yelo ay sobrang lamig na nito, opo. Kung may balak kayong pumunta dito sa amin, huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo tatanggihan. Kasi nga maraming buko dito sa amin, kayo na lang mag-provide sa ingredients na yan, oo, ganon. Alangan naman ako na lang mag-provide sa lahat, hindi naman siguro pwede yon, oo. Sobrang tamis nga, kasing tamis ng pagmamahalan nyo. Huy, char! At hanggang dito na lang po. See you on my next vlog. Bye!